<clears throat> Pinalalambot muna na tayo, guys, ang ating ulam. Kanina ko pa pinakulo ito eh. <clears throat> Yan. Patayin muna natin siya, guys. Yan. <clears throat> Tapos may kamatis.
Bawal.
Maasim siya. Masarap yung maasim. Lagyan natin ng salt and pampasarap. Ayan, pampasarap ito. Tak, tak, tak. Ajinomoto. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung bangos. Haluin ko po siya ng bangos. Kasi yung bangos ang uulaman ko.
Tara, ulam!
Ayan. Lagyan natin ng bangos. Isang bangos. Ayan. Ito yung gusto ko, yung part ng bangos ito. Yan po ang gusto ko sa parte ng bangos. <clears throat> Ayan, bangos at saka hinalo ko yung pork. Parehas lang naman po yan. Ayan. Hintayin natin siya. Oh, nakaluto na kayo, guys. Magluto na po kayong lahat. Ayan. For lunch. Kaya lang nakalimutan kong bumili ng sili. Ayos lang. Sili lang naman eh.
Ay, nako. Magpaparice pa more ako dito. Kasi bangus lang ang ulamin ko dito, guys. Yung pork sa mga junaksing ko. Yan. <clears throat> Tapos linagyan ko ng kamatis. Tsaka yung sinigang mix. Yan, nalagay ko na po kanina yung sinigang mix. At lalagay na natin yung pagulay na makulay. Ayan. Pagulay natin. Para masarap ang ating sinigang. Yan, ganyan lang kasimple ang ulam natin, guys. O, diba? Yan, simpleng ulam, pero masarap. Paborito ng lahat. <laughs> Paborito ng lahat ito. Yan. O, diba? Yan. <clears throat> Paborito ng lahat. Tikman natin siya kung pwede na siya. Ay, napakasarap si mga guys. Mga ka-Osang TV, napakasarap ang ulam natin.
Yun. Ilagay ko yun kasi masarap din yun. <clears throat> Konting kembot na lang, luto na ito, guys. Yan, konting-konting kembot na lang. Okay. So, ayan na guys, naluto na nga po ang ating ulam na pambansang ulam. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan nyo ang aking pagbibideo. Please like and subscribe. Enjoy po, enjoy lang po tayo sa ating pagwa-YT. God bless. Bye!